Mga mahal naming guro.
Ikaduhang ginikanan ko bunol.
Gabay tungo sa
Pundasyon ng matalinong sambayanan.
Walang makakatawad sa inyong sakripisyo.
Sa sipag at tiyaga nyo upang kami ay matuto.
Mga ma'am and sir, kayo ang tunay na bayani ng lipunan.
Saludo kami sa inyo.
Saludo po kami sa inyo.
Saludo kami sa inyo.
Saludo kami sa inyo.
Saludo kami sa inyo.